So ito na nga mga sir, ang unit natin L three hundred. So ipapakita natin na napakatigas po ng gulong, hindi po mailiko. So kung makikita nyo, ginamitan ko na po ng persa ay talagang ayaw po talagang lumiko. So napakatigas po. So kapag ka gantong senaryo mga boss, eh persado ang ating gearbox tsaka ang ating steering pump. So ito na nga, ipapakita natin kung ano naging problema nito. So ito po ay ginawa sa ibang shop, pinalitan po ng tie rod, ng ball joint, ng center post. Ang problema lang po ay hindi po nilagyan kagad ng grasa. So may laman naman po itong grasa, ang problema, ang problema lang po ay hindi po sapat. So sana po kung wala tayong grease gun, eh pwede naman nating sabihin sa ibang shop na pagrasahan. So ganito na nga nangyari, lumangit-ngit siya after ng ilang months dahil nga ay kulang po yung grasa. So anong nangyari, tumigas ang ball joint. Uh, ang gagawin po natin dito ay gagrasahan po natin lahat yan, pati po mga tie rod, center post, para po ay malubricate at lumambot na. So kung di po ito agapan ay sisirain talaga ang ball joint kahit bago. So i-align na rin po natin. Pagkatapos po nito ay we will alignment na natin. Dahil pag po tayo nagpalit ng mga tie rod at ball joint ay kailangan po i-align para maganda po ang performance ng gulong.